<laughs> Wala nyo mga kateknik kung nasaan ako. Andito ako sa gitna ng kawalan. <laughs> Wala nyo kung nasaan ako. Pero may tricycle, ano? <laughs> Nasa gitna ng kawalan pero may tricycle. Nakakita ako mga bok ng ano, ng pwede nating paliguang ilog. Maganda dito.
Bola lang yan.
<laughs> Matutuwa kayo. <laughs> Abot na abot ng mga motor. Sementado yung daan. Napakaganda. Dito masarap magpiknik. <laughs> Kita niyan. Yan o. Ilog yan. Ilog.
Ulitin ko pa ba?
Dito. Nakikita nyo. Ayun. <laughs> Ilog yan oh. Oh, sarap. At napalinis tong ilog na to. Bagong baha lang, kaya yari lang ni Ulysses eh. <laughs> Medyo malabo siya, no? Malasuka. <laughs> Ganda rito. Ganda ng lugar. Tapos may mga pupwestuhan tayo mga puno. Yan, sa kabila, oh. May mga pupwestuhan ng mga puno. Malililim. Kahit maghapon ka dito, basta may pagkain ka lang. Sarap pumesto dito. Hahanap tayo ng ano, magandang spot. Meron dito eh. Actually, itong lugar na to, maliit pa lang ako na napupunta na ako dito. Maliit pa lang, kala mo, lumaki eh, no? Yan, basta dati ko lang napupuntahan itong lugar na to. Ngayon na lang ulit ako nakapunta rito. Siguro mga ano na, 25 years. Oo, ang tanda ko na pala. <laughs> Ang tanda ko na, no? 25 years lang nakalipas bago ako nakabalik sa lugar na to. Actually, ano pa to, hanggang doon pa yan sa ibabaw. Nararating ko yan, hanggang doon. Kita niyo yung bundok-bundok na yan. Nararating ko yan, pero sa kayabangan. Lagpas pa dyan. Oo, nararating ko yan. Kaya kung adventure din lang ang pag-uusapan, <laughs> alam natin yung ano, mga lugar na yan. Mga kateknik. Pakita ko sa inyo yung ilog. Medyo malakas siya ngayon kasi bagong baha eh, ba? Kalilipas lang ng bagyo. Pero napakaganda rito kung sakali magpipiknik tayo. Kita niya, no? Oh. Ganda, di ba? Mukha ko yung nakikita niya eh. Babakam ko lang ha. Ayan, oh. Ilog. Ganda mga kateknik. Oh. Itong ano na to, kinakwari na siya ngayon, pero pwede naman pumunta dito. Kinakwari siya. Lahat na naman napupunta natin, quarry. Doon sa Sisiman, kinakwari din, ano?
Yan o. Lakas mga kateknik. Tapos may mga lugar tayo pwedeng pag ano dyan, no? Pag mag-stay tayo kahit maghapon, malilim. Sarap, lapit pa tayo sa tubig. Pag pinalabog ako mga kateknik, yun na yun. Nahulog na. Nahulog na ako sa puso mo. Ha, inulit. Inulit lang. Ah, mga kateknik, oh. Yan ang ilog, di ba? Hindi sana mabitawan yung cellphone ko. Sarap maligo. <laughs> Gusto maligo. Ganda, oh. Sarap mga kateknik, oh. Ligo. O, tumawid sa kabila eh. Kung makatawid, lakas ng agos. Malakas yan. Yan, yan, yan. Malakas yung agos na yan. Takot ako, baka basa yung cellphone ko. <laughs> Ito lang ginagamit natin pang vlog, baka masira pa. Oh, punta tayo sa kabila. Yan mga kateknik. Titingin pa tayo dito sa kabila. Tingnan natin kung ano pang meron dito. May maliit na sapa eh. Oh. Ayan oh. Oh, tatawid tayo. <laughs> Hop! Ayan, nadulas! Uy, naku, yun na nga. Muntik na. <laughs> Nagkataon, ligo ah. Sarap maligo. Gusto kong maligo. Napunta kayo dito, maliligo tayo mga kasama ko. Mga kasama ko sa team. So, eh, tungtungan na ba to? Ito, masarap to. Ganda. Kabila. Oh. Sarap oh. Ganda dito mga kateknik talaga. <laughs> Sarap dito maligo, ilog. May lugar na tayo pupuntahan ng ilog, malinis to. Malinis tong ilog na to.
Ay, gaya nga na sinasabi ko kanina pa, ano? Ulit-ulit na lang. <laughs> Narating ko na, napupuntahan ko na to nung maliit pa ako, bata pa ako. Itong daan na to yung dinadaanan namin. Punta doon. Oh, papunta na doon sa amin, sa bahay namin. Layo to. Lalakarin mo, malayo. Pero nararating siya ng motor from start na kanto ng Maap. Tawagin to, Bayangin. Ito ako sa Bayangin ngayon. Yan, may mga kubo dun, oh. Kaya kung yan, makakilala pa natin. Sino mga nakatira dyan. <laughs> Makakilala ko pa. Ewan ko lang, ano, papakilala lang tayo, anak ni Mang Pabling. <laughs> Si tatay ko kasi talaga yung kilala rito eh. Saka yung bayaw ko, si Bayaw Dani. Kasi mga namayapa na. Sila talaga yung mga kilala rito. Dito. Ito pa rin pala talaga yung daan. Nakakatuwa. Pero siya nagbabago. <laughs> Hindi pa rin nagbabago. For almost 25 years nga siguro na hindi ako nakabalik dito. Tagal na. Yun na lang ulit. Sa ilog. Sarap dito. Ito pala, maganda pumesto rito. Eh, parang laguna siya rito. Ayan oh. Ayan, dito masarap pumesto. Ayan oh. Langoy-langoy tayo sa ilog. Ayan oh. Ganda rito. Yung mga tao doon. Sino kayo mga tao doon? Oh, ito. Papunta na yan doon. Papunta na sa atin. Ikaw na eh. Nakasama ko yung pamangkin kong gwapo-gwapo.
Oh, ayun na. Sinungaling nga.
Sinungaling nga.
Sinungaling.
<laughs> Natalisod. Sarap dito mga kateknik. O kung sino mga gusto pumunta, kontakin nyo lang ako. Yan. PM is the key. Ha. Libre lang po dito, walang entrance.
Baka entrance fee, bugok.
Napaka ano po ng lugar. Masaya, maganda po yung lugar talaga. Sarap mag-picnic. Kahit marami. Luwag na luwag kayo dito. Tsaka yung mga motor, nakakababa naman talaga. Ang lawak ng parking, isang buong kalsada, pwede mong pagparkingan. Sa gilid nga lang kasi may mga dumadaan parang truck ng quarry. Yan. Pero maganda rito. Maganda. Maganda, paulit-ulit. <laughs> Maganda na nga eh. Ito, mga kateknik. Tingnan natin dito. Opya! Ayan na.
Ganda, di ba? <laughs> Sarap dito. Mga kateknik, ang ganda oh. Di ba? <laughs> Sarap dito. Ano nga ba to? Nalabagsak ng tripod, huwag na kakilin. <laughs> Dito. Yeah!
Gago!
Ang init lang, tanghali na kami nagpunta ng pamangkin ko eh. Marami pa kasing ginawa kaya siningit ko lang itong isang kaprasong vlog. Sana magustuhan nyo rin. So yun, pag gusto nyo pumunta dito mga kateknik, kontakin nyo lang ako, PMS Lucky. Tapos sa grupo ko sigurado pupunta tayo dito. Sa Team Fusion. <laughs> Mag-picnic tayo dito. Sarap dito. O, walang lalakarin. Konting-konti lang, kapraso-kapraso. Nakarating yung motor hanggang dito sa lugar. Ganda. So, sa lahat na sumusubaybay nga pala sa channel namin, maraming maraming salamat. At sana nag-enjoy kayo sa mga binablog ko o binablog namin. Ginawa namin tong channel para kung sakasakaling mag-grow, eh talagang makatulong. Yun po talaga yung advokasya ng grupo. Isang advocacy po ng grupo ay makatulong sa mga nangangailangan natin mga kababayan. Ano? Ngayon sana, ano, lalong-lalo na ngayon dahil katatapos lang ng bagyong Ulysses, ang dami na apektuhan talaga. Lalo na yung mga kamag-anak namin dyan sa, ano, sa Rizal. At naiyak na nga lang ako dahil sa nangyari sa kanila, grabe. Mga inanod po yung bahay nila. Grabe. Hirap, hirap ng ganong sitwasyon, no? Yung para mag-umpisa ka uli sa magbaback to zero ka. Diba? Umpisa ka uli sa una. Sarap dito, lamig pa, oh. Lamig ng simoy ng hangin. Nakaka-relax dito, sarap dito. Yan mga kateknik, sana ano, kapraso lang itong vlog namin. Tinignan ko lang din itong lugar na to kasi tagal na ako din nakarating dito eh. Yun nga. Ano na, almost 25 years na rin hindi ako nakakapunta rito. So, tinry ko lang puntahan ngayon. Binlog ko na rin para may pakita na rin sa inyo yung lugar. Napakaganda kung magpipiknik tayo, napakaganda rito. So yun lang mga kateknik, maraming maraming salamat ano, sa umabot kayo hanggang dito sa panonood. At thank you, thank you, thank you ulit. Hanggang dito na lang yung aking vlog. <laughs> <laughs> Magpasensya niyo na. Maraming maraming salamat mga kateknik. Kung napadaan ka lang sa aming channel ay at hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe and paki-like and share tong video na to at paki-hit na rin yung notification bell para lagi po kayo updated sa aming mga i-upload. Maraming maraming salamat mga kateknik. Lagi ako nabubulol. <laughs> Bulol ka. Maraming maraming salamat. Thank you!
Please subscribe.